Yo! What's up, what's up? Kumusta, kumusta na kayo dyan sa mga kamarites ko at mga kachurpang ko? It's me again, Beth Aglasi. And if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako gaya ng aking isi-share sa inyo ngayon na sanla update. So, summer na. Okay lang bang ating suot dyan? <laughs> Kita yung mga naglalaki ang mga braso. Ayan. So, at least okay naman, ano, hindi kita yung dede. Charot. So, keep on watching Sanla update na pinaka-aabangan niyo. Hello. So, dito ako na branch ni Palawan nagsanla. Ayan. Chan. City Light Branch. Ako si Sanladora. Ayan si Kuya, tawang-tawa. So, hinihintay ko na lang ang aking resibo and update ko kayo ng sanla update ng Palawan, ibang branch. Okay, see ya. Yo! Welcome back to our vlog. So, doon nga ako nagpa-appraise. Ayan. Ay, nagsanla kasi may resibo po tayo. Ayan, kasi kailangan may resibo. Marami tayong new viewers dyan na baka hindi naniniwala kaya nag-iiwan talaga ako. Napapasanla talaga ako. So, ibang branch naman ni Palawan ang pinuntahan natin para ma-update ko kayo sa mga iba't ibang branch dito sa akin, lalong-lalo na sa mga nakikilala sa akin. Ayun, so sa City Light Branch, banda ako pumunta, okay? Ibang branch yon. Buti na lang nakapag-take ako ng video. Ayan, so, eto, one, yung resibo natin, not one, but two. Ayan, oh, ayun. Papakita ko lang na ito ay very recent. Ayun, ayan. So, dito, sa mga baguhan pa lang dito, sa mga hindi nakakaalam kung saan nila makikita yung mga date ng mga, kung kailan nila i-redeem, i-renew, nandito lang po sa baba, okay? Dito, ayan. So, very recent lang ito na sanla update natin ng Palawan. And now is my 21 carats na po kasi last time is all 21 carats yung na-share ko sa inyo kasi 21 carats lahat yung naiwan ko. Okay, so magkano nga ba ang sanla ngayon? Actual sanla ito ng 18 carats kay Palawan Pawnshop sa ibang branch. Ay, mali yung pinapakita ko sa inyo. Ayan o, dito pala, o, meron pala dito sa taas kung kailan ako nagsanla at hanggang kailan yung next month niya and then kailan siya mapapaso, okay? Yung expiry. Wait, papakita ko sa inyo. Ayan siya, ayan. Ayan, yan, yung buwan, okay? Para maniwala kayo na bago ito. And this one is 18 carats. And eto, na 3.7 siya. And naisanla natin ng 11,100 100 pesos. O, di ba? Talagang finiflex ko pa sa inyo. Yung ibang nagvo-vlog, hindi nila piniflex ang kanilang resibo naman. Pero, yan, para transparent ako sa inyo, makita niyo na tama yung sinasabi ko. So, 11,100, i-divide natin yung grams ng aking alahas. This one is Sing Sing, 3.7. So, ang lumalabas na per gram doon is same last time na talaga na standard set price nila ng 18 carats is 3,000 pesos, okay? So, 18 carats is 3,000 pesos ang lumalabas na per gram. Same sa last na na-share ko sa inyo na sanla update ng Palawan. Comment down below kung pareho sa inyo, and yung sa iba kasi is I think hindi nila nakukuha yung 3,000 per gram sa kanilang location. So, try nyo sa mga iba't ibang branch ni Palawan pag hindi nyo nakukuha yung 3,000 pesos ang per gram. And of course, advance interest, may na-less na yung advance interest dyan. So, ang na-take home ko is 10,651 pesos. Okay? Alright. So, malinaw ha, 3,000. So, eto na yung lagi nyong tinatanong sa akin. 21 carats. Wait, pakita natin na 21 carats ito. Kasi si Palawan is naglalagay siya ng carats. Unlike to the other pawn shop, hindi na nila ini-indicate yung carats. So, andito siya. Ayan, 21 carats, malinaw, malinaw, malinaw. Ito yung month kung kailan ko siya sinanla. Ito kung kailan ko siya i-renew. Ito yung expiration niya. Ayan, yung kasi ang kinukuha ko, kaya nakita nyo is 2 months yung kinukuha ko para 4%. Ayun, mas, I think, mas yun yung cheaper and advisable. Gayahin nyo yun kasi usually sa mga pawn shop is 4% within 30 days. Sa Palawan is 4% within 60 days. Yes, ganon. And if 30 days is I think 3%. Yes. Yun yung maganda kay Palawan. Kaya pag napansin niyo, sa Palawan talaga ako nagsasanla kasi mas cheaper yung advance interest na nililess nila. Yes. And so on. Marami. Marami silang flexible. Flexible na kung kailan mo tutubusin, kung emergency lang, may 11 days, may 22 days. Libre po magtanong sa mga staff ni Palawan, okay? So, mag-ask kayo doon.
Next is 21 carats. Okay. Di ba, ang dami ko nang sinabi, hindi ko pa pala sinasabi yung ano ng 21 carats. So, this one is 2.3. Naisanla natin ng 7,600. So, 7,600, i-divide natin yung 2.3 na aking, ano to, stud earring pala ito. So, ang lumalabas na per gram ng 21 carats is 3,304 pesos ang lumalabas na per gram ng 21 carats. So, eto na yung lagi niyong tinatanong kung magkano ang update ngayon, sanla update ngayon ng 21 carats. Kay Palawan, 21 carats, 3,304. Okay? And kung tatanungin nyo yung 22 and 24, I think mas mataas sila ng konti. Kasi mas mataas naman yung caratage nila compared to 21 carats. Okay? So, same lang din sa magtatanong ulit ng 14, I think nasa 2.3 or 2.4, ganon. So, try ko mag-update next time ng 14 carats naman. So, comment down below sa mga tumugma yung nasabi kong sanla sa inyo. Kung same lang din ba, mas mataas sa inyo or mas mababa, ayun, or pareho. <laughs> Okay? Ang init, nawawala-wala ako. Ayun. So, yan lang po ang sanla update natin. Dalawang carats lang, 18 and 21. So, ulitin ko lang, 18 is same na 3,000 pesos. 21 is 3,304 yung pag-appraise, pag ano sa aking jewelry, okay? So, comment down below para i-shoutout ko yan sa next na Q&A natin. Kung may mga suggestion ka about sa mga alahas, may mga katanungan ka, may mga ituturo kang murang bilihan, share mo yan. Comment mo below, okay? So, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.
2 hours later.
Wait! Baka may nakapansin dito, yung aking pamangkin pala, si Ali yung naglagay. Sabi niya, "Tita, try mo nga ilagay itong butterfly." Halika, Ali, pakita mo, dali. Kasi baka tatanungin na, <laughs> ano yung nakalagay. Eto po, ayan, so matchy-matchy. Siya yung naglagay. So, yan lang po. Bye-bye!